Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga lods. Magluluto nga pala ako ngayon ng maskara ng baboy na may kasamang dila-dila yan. Lalagyan natin siya ng black beans. Tapos sibuyas, bawang. Tapos meron toyo. May suka. Adobo na may black beans mga lods. Ang lutuin natin. Kaya mag-isa na tayo ng ating taba. Yan mga lods. Mamantikain muna natin to mga lods. Sasalang natin sa ating mahiwagang kalan. So mga lods, lagyan muna natin ng uling yung ating kalan. Tapos atin munang payapayahan o paypayan mga lods. So mga lods, haluin lang natin ng konti. Medyo mainit na ating kawali. Pagmamantikain lang muna natin ito mga lods. Ito yung gamitin natin mantika. So mga lods, bali nakapagsaing na rin ako. Kakain na lang yung kulang at saka itong ating ulam mga lods. So mga lods, dahil nagmantika na, lagyan natin ating paminta. Tapos yung ating sibuyas at bawang. Tapos mga lods, mekos-mekos na pumuputok eh. Lumalaban pa. Hintayin natin mag golden brown yung ating bawang at sibuyas. Saka natin ilagay yung ating karne ng maskara ng baka. Ay, baka, baboy pala. At syempre mga lods, habang nagigisa tayo eh, shoutout muna tayo, pre shoutout. Shoutout nga pala kay Manoy Yayan TV, kay Toy Paras Jr., yan. Kay Alan Ibasco, sa Trio Descripted, Pobreng Maestra, yan, Jerry Linep Scolyar, Manoy Francis, Francisco Paras, ka-DIY, Noel Pulgar, shoutout sa inyo mga lods. Yan. At syempre, muntik pa makalimutan, si Mang Kepweng Bicol Uragon, shoutout sa inyo mga lods. At kay Marie Crista Istabello pala, ang aking masipag na followers, na laging nakasubaybay sa aking mga video. So mga lods, ilagay natin ating maskara ng baboy. Yun. Haluin lang natin ng konti. Ayan. Shoutout nga pala sa binilihan ko nitong maskara ng baboy kay Nino Pulgosino. Yan. Tatakbo siyang kagawad. At syempre, hindi mawala yung ating magic. Yan. Lagyan natin siya ng konti lang. So yung mga lods, lagyan natin siya ng sili na Carolina Reaper. Yung pinakamanghang na sili, kaya lang hilaw pa yan. Walang makuhang hinog. Kasi maraming kumukuha. Yan. Lagyan na natin siya ng black beans mga lods. Yan o. Black beans. Tapos haluin lang natin ng konti mga lods. Tapos dagdagan lang natin toyo mamaya. So yun mga lods, dahil medyo matabang pa, lagyan natin ng konting toyo. So yun mga lods, luto na yung ating pork mask with black beans o tausi. Ang ating pork mask with tausi o black beans. Kain tayo mga lods.